Kamusta mga kapatid, nalaman ko pala na tatakbong senator si Joma at si Aloy tatakbong congressman. Kung tatakbo si para mapabuti ang ating bansa at lalawigan, tatakbo na rin ako. Kailangan ko ang mga suporta ninyo sa darating na eleksyon. Ako po pala si Joshua, ang may-ari ng Kasya. Tatakbo po ako bilang mayor ng Cainta Rizal. Sana iboto niyo po ako ang aking plataporma. Pag ako'y manalo bilang mayor ng Ilog Las Santos Cainta Rizal, lahat kayo lilibre ko ng alak at ibababa ko ang presyo ng bigas at ulam. Ang presyo ng bigas ngayon, pag ako manalo, gagawin kung isang kabang bigas ay sampu na lang bawat isang kaban. Ang ulam ay gagawin kung piso bawat galungong isang piraso. Iboto nyo lang ako, Joshua Lasinggero, ilagay sa balota. Pag ako manalo bilang mayor, lahat ng mga babae sa bukid bibilhan ko ng bagong pante, kaya isulat nyo ang pangalan ko, Joshua Lasinggero. Matutupad ko na ang aking pangarap sa daddy ko, bibilhan ko na ng imported na alak gin Emperador Brandy, inom hanggat kaya pa. O di ba ganun lang kasimple? Pag ako manalo bilang mayor, lahat ng nakatira sa bukid may bagong pante na, kaya isulat nyo ako sa pangalan Emperador Brandy, inom hanggang kaya.